Pinalayas pati ang baby. Diego Loyzaga, tinakot umano ang ina ng kanyang anak. Bagong babae ni Diego, dating beauty queen. Matindi ang pasabog ni Alexis Suapengco, isang yoga teacher at model. Ibinunyag ni Alexis na siya umano ang ina ng baby ni Diego Loyzaga na si Hailey. December seven, twenty twenty-four nang ibahagi sa Instagram story ni Alexis na nakatagpa ang aktor at kumakalat ngayon sa social media. Sinabi nitong pinalayas siya at ang kanyang baby ni Diego sa bahay ng aktor. Ipinahiwatig din ni Alexis na may bago ng girlfriend ang twenty-eight anyos na aktor na si Diego Loyzaga. Matatandaan sa kanyang naging caption, "So my baby daddy at Diego Loyzaga decided to kick me out and his baby out of his house so this girl can come over." Nilagyan rin siya ng screenshot ng I G account ng girl na nagngangalan umanong Cecil Mendoza. At dahil kilala rin si Diego Loyzaga sa showbiz industry ay mabilis na nagtrending ang issue tungkol dito. Kaya naman hinanap agad ng publiko at netizens sa nagngangalang Cecil Mendoza. Ito ay tumutukoy sa isang Facebook account kung saan makikita ang mga larawan na katugmang-katugma sa I G story ni Alexis Suapengco. Sa paghahagilap nga ng Facebook o social media na nasabing Cecil Mendoza umano na bagong girlfriend ni Diego Loyzaga na siyang ipapalit niya sana at titira sa kanyang bahay. Base sa mga nakalkal ng netizens na photos ni Cecil Mendoza ay tila ito'y isang dating beauty queen, Miss Davao. Ayon pa kay Alexis, nagbanta rin umano si Diego na hindi na nito susustentuhan ang kanilang anak kung hindi niya buburahin ang kanyang I G stories. Ani nito, Diego Loyzaga said, if I don't take down the post, he won't provide for my daughter daw. Okay boy. Sa isa pang larawan, ibinahagi ni Alexis ay makikita namang magkakasama ang dalawa noong thirtieth birthday nito. Noong twenty twenty-three ay pinagtapat ni Diego sa publiko na isa na siyang ama, ngunit hindi siya nagbigay ng pagkakakilanlan kung sino ang ina ng kanyang anak. Matatandaan sa naging interview ni Diego na lumabas sa YouTube channel ni Tony noong nakaraang linggo ay inamin nitong pumasok siya sa isang rehab sa loob ng labing apat na buwan noong twenty eighteen dahil sa kanyang psychological way of thinking at sa mga substances umano na kanyang tinitake. Sa kasalukuyan ay wala namang paglilinaw pa ngayon si Diego Loyzaga tungkol sa mga isyu na ito, maging ang babaeng nadadawit na may pangalang Cecil Mendoza ay wala pa ring ibinibigay na pahayag.